Ay, bo, bagay pa nag-harvest ko.
Dagana mga kuan mo dayo.
Hello guys, ayan si Inday Dipos oh, nagkagod og lubi.
Ano na tong kuan kanang inubunan kuan
Panghalo sa among niluyang nga saging. Courtesy of siyempre, Inday.
Ma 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 mamasulta dito sa kuan fish pan puduyay.
Hello Day, mag-hi ka sa vlog Day.
Hi! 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 Hi, vlog! Hi! Hi! Uh, ha?
Welcome to me guys. Ina will
Uh, wake, wake up to my guy. Uto-uto, tani na.
Uy, daghan na ba nakakwarta ng ngana day?
Hoy, igna ka lang
Saka.
ha?
mag mag-support ka sa imong FB reels kay i-promote na
Oh.
Ingon bitaw ka nga hing, hing kita man si Uy Uy nga maot magnaw.
imong kuan. Imong FB ba? Hoy.
Mo ba napay pina na, nagkaon niya nga.
Hi guys, how na ang tulog guys?
Hi, guys! Ay, Jack, gusto mong ganyan? Tuturuan kita. Tika. Ayun pa, dala- dalawa oh. Kunin mo, dalawa.
Ah, go ahead. Taas niya kay from kuan ako ni sa YouTube 13 minutes. Oh, mag-istorya ka diha.
13 minutes? Ah, Kapoy guys, sakit arthritis guys. Sugo ko nila guys, di gabaan sila ba?
Pero
Mm, Manugo ang tiguang.
eh, ikaw raman. Ah, ako may kuan ako may lusak.
Ikaw yung volunteer na.
Ikaw may volunteer ako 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 lusak man.
Angang! Wa may hingkagod. Sige na mag-istorya, sige, istorya. Dito hapit ito maluto.
Gadungag pa man.
Eh, ilan-iladon po kundi sige pumukaon.
Ikaw, ikaw po. Ikaw mo lubok ha, ikaw mo lubok unya po na.
Mm, bahala mo diha. Di na kumlumok.
Ah. Ah. Oh, ikaw may bida, ikaw dito.
Na! Unsa naman tani?
Ay, ah, ato na po ka dito kay duso na po tong saging ka.
Ah, vlog.
Imo imo nga mag-vlog dato ka dito kay duso ko.
Amo kaayo mi diri tanaw berting banaan mga tao diri oh. Nanggi kuan mi diri nanggi lungag og saging diri aring kuan oh.
Iya. Ay, kita, kita, kita si, kita si balot anak bang.
Ka, oh, naay among saging diri oh. Oh.
Kay friend nga mo ni balot.
Kuan ka saging tanawa. Oh, maglungag mi saging magluyang mi diri, diri mi sa gawas.
Lami man lusak ko ng saging basta init pa kay bugnaw na.
Sa, sa ay.
Kuha ito kuan be, lahi og ano.
Boy.
Sige hinahin paglusak ari be. Kuha kuha ta.
Si Butchok di ko mag sa akong vlog in town.
Hi, vlog! Mag-hi ka naman!
Support, support Mimi.
Diyos ko.
Diyos ko. Support Mimi.
Diyos ko.
Di na siya.
Hin- hindi ka naman mag-support sa may mama mo.
Sabihin pa niya, <laughs> i-demanda kita Mimi.
Patay. Hi guys, ma- ang hirap mag ano
Ah.
Ang hirap kumita ng pera.
mag mag oh, mahirap mahirap kumita ng pera Tum- lumabas pa pawis natin. Sus, Ginoo, hindi maan. Mao na ba ni? To pa sipon na to.
Hmm.
To pa to ang singot.
Ang ubos.
Ang ang ubos gaugan.
Buang, day. Nganong gagawa na pa bisbisi day.
Wa bisbise. Wagawan gabi eh, karon ra.
Pila na kalubi day, pila na na.
Tutulo na na.
Bakit na matulo?
Katulo na na. Sa pila li, luyangon na to, pila kalusong.
Ah, depende. Mahurot ang saging.
Pende.
Kami igo na na igo na na day oy kanang lubihan no.
Kay ngano?
Hmm.
Ano man po nili og og kasi molusok og saging, manang po og kaon og lubi.
Hmm.
Pero gos din singot nimo.
Gawas gyud.
Wa may singot asa man dapit ang singot ana.
Bitaw na puti-puti ka kang karon tay ka sa last na kung kita mo dai
Day.
Ha?
last year.
Asa may singot nimo? Wala.
Wala siguro ni sige laag oh.
Sa sa ingon nimo awa wa jud ko laglaag bang kay ngano. Ahong amo kay naaman.
Naman, amo day na nahayag-hayag ka.
Mm.
Gamay bayad.